Tumawid. Aray ko. Testing natin dito sa malalim. Uy, fish on. Fish on pa nga. Fish on. Fish on pa nga. Uy, sumiksik pa nga. Huwag na. Fish on. Fish on mga master. Sinisiksik pa. Good morning mga master. Tayo'y magka-casting na naman ngayon. So, ang gamit nating setup, light po ito. Bali, ate rod ay Good Catch Vanquish. Yan po. Good Catch Vanquish seven three two. Tapos, ang ating reel ay one thousand series na Ryobi Sinus. Spooled with P E one na Jabrick. Ang ating leader line ay twenty pounds na fluorocarbon. Ang ating lure ay ito po, Pudidi Minnow five. Ang ating rod mga master, galing po ito kay Good Catch Fishing Supply. Tapos yung ating reel naman ay galing po kay Raiden Tackle Store. Yung ating line galing po kay Doc ng Baka. Tapos yung ating lure, available po ito kay Raiden Tackle Store. Pudidi Minnow five. Ayan, five grams po ito. Available pa rin po ito sa kanya. Ayan po. Nakailang ano to mga master, veterano na tong lure na to. Tingnan nyo naman yung itsura nyo. Pinalitan ko lang ng hook. Upgraded lang yung hook niyan. Kasi syempre sa sobrang tagal, kinakalawang din yung hook. Medyo humihina siya. Sayang din kung na maano hook yung isda, di ba? Ayan po. Pudidi Minnow five. Goods na goods. Ay, hindi ko alam kung ilang pirasong isda na na ano nito, naiaahon nito. So ayan, first cast tayo. First cast. Kasama pala natin magka si Sir Alan. Yun oh. Doon siya sa tabi. Andun siya sa tabi. Try lang muna natin dito sa tabi-tabi. High tide pa mga master eh. Pa high tide pa ito. Hanggang mamayang alas nuwebe ang high tide. Tapos pababa na hanggang hapon. Alright, try natin dito. Baka maka, sakaling makachamba tayo ng talakitok.
Pwestuhan to ng talakitok eh. Mga gantong area. Buhanginan na may mga pulo-pulong bato. Ayan mga master, habang magpapahinga tayo, pahinga lang tayo saglit. Kasi medyo malalim na yan dyan sa unahan na yan. Mga batuhan na yung hagisan natin. Buuin muna natin tong ating medium setup. Itong setup na to mga master ay galing kay Good Catch lahat ito. Mali, full setup galing kay Good Catch. Field test niya po. Gamitin natin mangakit tayo ng ano, mga malalaking isda. Akitin natin yung mga talakitok dito. Kahit bluefin trevally or G T. Basta may kumagat mga master. Papel test din po ni Good Catch itong lure natin. Yan. Ang gamit nating nut dito sa lure natin ay chain nut. Parang ganun sa gamit natin sa jigging. Para medyo matibay-tibay ng konti. Basta-basta bibitaw. Yun no. Dito na nababagay yung ating ano, ating malaking is setup mga master sa mga gantong spot. Yan, iwan muna natin tong light natin dyan. Gamitan natin nat-, natin itong ano, medium. Alright. First cast. Uy, strike.
Sayang. Balo mga master, grabe kalaking balo. <laughs> Sayang naman yun. Hindi niya nadali yung hook. Hindi niya nakagat yung hook mga master. Dito lang sa tapat oh. Kalaking balo. Yan mga master, try natin dito. Lusong tayo. Makakuha man lang tayo ng pang-ihaw. Pandagdag ulam. Hmm, fish on. Fish on pa nga. Alright. Snapper. May pang-ihaw na tayo. Ayan mga master oh. Snapper. Alright, may pang-ihaw na mga master. Try natin dito sa mga mabababaw. Baka nandyan lang ang mga isda sa mabababaw eh. Yun oh, fish on oh. Uy, sinabit pa nga. Siniksik pa nga niya. Kaloko. Ano siguro to? Yung ano ito yung cigaras. Ang malupit sa sabitan. Yan oh. Gumagalaw-galaw pa siya oh. Butas kasi ito mga master oh. Hirap tumawid. Aray ko. Natalsikan siguro yung camera natin. <laughs> Nawala na siya oh. Masushoot kasi tayo doon sa butas. Malalim yan mga master yan oh. <laughs> Lampas tao. Lampas tao yung butas.
Uy, fish on. Fish on pa nga. Triple tail wrasse. Pang-ihaw pa nga. Pwede na mag-ihaw-ihaw. Ayan mga master, oh. Ihaw natin yung mga nakuha natin kasi masisira lang din to. Wala tayong ice box eh. Fish on. Fish on pa nga. Uy, siniksik pa nga. Huwag na. Ano, pangatlong isda. Uy, uy, uy. Yan po, snapper. Snapper.
Yun mga master, kain tayo. Let's go.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
So ayan mga master, update. Uh, katatapos lang natin kumain. Uh, alas dose na ng tanghali. Bali, iidlip muna kami. Natulog-tulog muna kami mga hanggang alauna siguro or one thirty or mga two. Ganyan, hanggang mag low tide ito. Yan, hanggang mag low tide. Low tide na rin siya pero hindi pa sob sagad. Alas tres ang sagad nito eh. Mamaya pag ano natin, gising-gising natin mamaya, hindi medyo mababaw na, di ba? So, update na lang mamaya mga master. Let's go. Sana makakuha pa tayo ng pandagdag. Let's go. Yon mga master. Let's G. Sana madagdagan tong nag-iisang huli natin. Ay, ang nag-iisang huli. Tatlo na rin sana mga master, kaso inihaw natin yung dalawa kasi madaling masira yon. Tsaka maaga pa natin nakuha yung isa eh. Yung isang snapper. Medyo iba na nga yung laman niya kanina nung inihaw natin siya. Malambot na.
Para hindi siya masayang, hindi sila masayang, inihaw na lang natin. Inihawan ko lang tong isang triple tail kasi ano to eh, hindi naman to madaling mas mamatay. Hindi siya madaling masira. Kaya goods lang. Eh, pag inihaw kasi din natin to, hindi rin natin maubos. Dalawa lang inihaw ko para tig-isa kami ni Sir Alan. Hindi na maubos tong ano, inihaw. May baon rin kasi kaming ulam mga master. May mga kanya-kanya kaming baon na ulam. Kas tayo. Uy, strike yun. Sayang naman. In-strike agad oh. Maaaring balo. Iba yung strike. Sagi-sagi lang. Fish on. Fish on mga master. Ano? Paano ito? Yung tungtong bato. Yan oh, para siyang lapo-lapo na hindi maintindihan. <laughs> Masarap din to ihaw mga master eh. Nasubukan ko na rin tong ano, na, nasubukan ko na rin nag-uwi ng isdang to. Para rin siyang ano, lapo-lapo. Yan oh. Ihaw tsaka paksiw. Sarap din. Nung una hindi ako kumukuha kasi hindi ko kilala yung isda eh. Hindi ko kilalang ano kakain. Eh base sa mga comment mga master, may mga siyempre sa mga nagko-comment sa atin, nalaman natin na masarap daw pala yun. At hindi siya masakit makatinik. Akala ko kasi katulad ng bantol. Ay bantol ba yun? Bintol. Bantol. Na masakit makatinik. Fish on. Ah, fish on mga master. Yun oh. Ayun oh, mapalag oh. Baka ganun ulit to. Ganun nga ulit. Harvest ng ano ah. Tungtong bato. <laughs> Yan oh. Uy, nakawala. Goods lang mga master.
Ayaw niya magpakuha eh, di ayaw niya. Di ba? Kaya pala may mga tongtong bato kasi ano, corals na pala. Yan mga master, corals na. Yan kasi yan sila madalas nakadapa-dapa sa mga corals na ganyan. Uy, malaki yun! Sayang! Guhit siya eh. Ah, sayang mga master. Pumitik sa atin yung line, no? Grabing guhit siya eh. Nasagi lang yung line ko. Ay, yung ano ko, yung lure ko. Maaring balo na ano, malaking balo. Ay, maaring balo. Sayang lang hindi siya tinamaan. Fish on. Fish on mga master. Sinisiksik pa. Ah, mabigat-bigat. Mabigat-bigat. Ano kaya to? Kanuping ata ah. Kanuping nga. Ayan oh. Kanuping na. Yung kanuping na malapad mga master. Kanuping na malapad. Kaya pala maganda-ganda yung laban niya eh. Ibang klaseng isda na eh. Thank you Lord. Nakakadagdag po. Yun mga master, oh, fish yun oh. Hindi ko binuha yung camera pero <laughs> biglang bumigat na lang. Naghahagis-hagis tayo sa gilid. Lapu-lapu. Yan, pakawala natin, maliit eh. Yan, bye bye. Dito lang siya oh. Oh, fish on na naman. Hala, fish on na naman. Ito yung sinasabi kong hindi ko pa papalampasin yung mga ganyang spot eh. Yung mga kahit sa tabi lang siya pero malinaw na ganyan. May mga isda yan mga master.
Mga tiki tsaka lapu-lapu lang laman yan. Pero sa iba yan. Lalo pag yung hindi masyadong nalalambatan, ako. Malalaki ang kanuping dyan mga master. Mga ganyang spot. Mga ganyan oh. Babaw lang yan. Yun, oh, strike na naman oh. Hanggang tuhod lang to eh. Subukan natin to. Yan. Uh, makakuha pa tayo ng tiki eh. Uh, pin, baka nagtaka kayo mga master, kinuha ko yung tiki. Eh, maliit. Yung lapo-lapo malaki. Ay, mal oh, mas malaki pa sa tiki pero hindi ko kinuha. Kinukuha ko talagang tiki na nakukuha ko mga master sa ano. Ano yan eh. Uh, matakaw kasi sa ano yan. Matakaw kasi sa similya ng isda yan. Nandyan kasi sila sa ano, sa itlogan ng mga isda, sa mga mabababaw. Yan sila nakatambay-tambay kaya sila yung umuubos talaga ng similya. Sila yung kakompetensya. Kaya kinukuha ko para ano na rin, pampaulam na rin sa mga alaga. Gustong gusto nila yan eh. So yun mga master, tayo pa uwi na. Ah, grabe. Kapagod. Sakit sa kamay ay sa paa. Sobrang layo nung linakad natin. Hindi. Ayun, mag alas kwatro na siguro. Or alas kwatro na pala, mag alas singko na pala mga master. Hindi ko sabihin. Ay ko. Yan. Update sa ating huli, grabe. Ay, ilang piraso. Ay, apat na piraso itong nandito sa lagayan natin. Naihaw na natin yung dalawa. Bali, anim na piraso. Tapos may mga pinakawalan tayong maliliit. Ah, goods na rin. Not bad. <laughs> At least may nahuli mga master. Tsaka ano, nag-enjoy naman. Ganyan naman kasi talaga sa fishing eh. Hindi naman laging maraming makuhuli. Minsan challenge kung paano makahuli mga master. Part of fishing. Part of angler's life. Kaya yun. Mm-hmm. Hanggang dito na lang po yung video natin na to. Hindi natin pa masyadong pahabain. Hanggang sa muli po. Maraming salamat sa inyong panonood. This is Prince Pudidi Fishing. Fish on. God bless.